Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa iyo? Kahit malapit o malayo man kayong dalawa sa isa't isa, ay gustuhin niya na ikaw ay palaging makita at makausap niya. Dahil hindi siya mapapakali at hindi siya mapapalagay hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang kung malayo kayong dalawa. Kaya kung gusto mo na sobrang mababaliw sa pagmamahal ang partner mo, ay gawin lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At palagi ko itong pinapaalala sa inyo na dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng baso, lagyan mo ito ng kalahating tubig, yung malinis na tubig po ang gagamitin. At pagkatapos, hawakan mo ito sa dalawang kamay mo, ilapit ito sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong tubig, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Dapat i-mention mo muna ang pangalan at apelyido niya bago yung hiling. At pagkatapos ay inumin mo na itong tubig. Ubusin niyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong siya ay matatamaan sa makapangyarihang ritual na ito. At sobra siyang mababaliw sa pagmamahal niya sa iyo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.